Okay. Run tayo today. Dito na tayo. C D C ulit. Uh, <clears throat> prep to prep for the twenty-one K. Uh, so nag-register tayo officially sa April twenty-six sundown uh, dito sa May Mimosa. So preparation, I know it's not gonna be easy. Hindi naman tayo pro. Uh, pero ito na yun. Uh, registered na tayo. So ang goal natin is makapag-average tayo ng eight to ten K um, every session na may run para ma-prep natin yung sarili natin. So alam, mga five thirty na ngayon. Kasama rin natin yung mga boys niyan uh, sa April twenty-six. Do ako lang yung naka twenty-one. Pero kasama natin sila Jello, sila Laiko, uh, sila Baking, and the rest of the boys. Yan. Warm up muna tayo. Init tayo ng katawan. Kanina kumain tayo seven eleven. Panglaman dyan. Ay. Yan, kailangan magpainit ng katawan. Yung mga joints, kailangan mag-flow yung mga fluids. Hindi tayo pwedeng tumakbo ng walang movement. Mahirapan tayo dyan. Baka may injury pa tayo. So may plano ba? May plano ba yung twenty-one K? Di pa natin alam. No specific plan, pero <clears throat> uh, yung mga boys nagpaplano ng strategy. Um, so we might do uh, parang may certain time limit ng fast pacing, slow pacing, tapos recovery, tapos fast pacing ulit. Um, para hindi kami mahirapan dun sa pag uh, hit nung <clears throat> nung entire uh, marathon. Pero ang pinaka-exciting part dyan, pinaghahandaan din namin yung sa November, which is tatakbo kami ng forty-two K. Yon, kailangan talaga support system approach yun. Pero takbo muna tayo. Alright, good morning!